Magandang araw po. Samahan niyo akong upang alamin ang mga bahagi ng aklat. Ito ang pabalat. Makikita mo ang pamagat at yung pangalan na may akda. Ang pabalat ay proteksyon ng aklat. Ito yung pahina ng pamagat. Makikita mo yung pamagat, pangalan na may akda, at yung naglathala. Ito ang pahina ng karapatang ari. Makikita mo rito saan at kailan nilimbag ang aklat. Ito ang paunang salita. Makikita mo ang layunin ng may akda. Narito makikita mo yung nilalaman at paraan ng paggamit ng aklat. Ito ang talahan ng linalaman. Makikita mo ang pamagat, yung mga paksa, at yung pahina nito sa aklat. Ito yung katawan ng aklat. Ito yung pinaka-importanteng bahagi ng aklat. Dito, makikita mo yung buong akda, yung pagsasanay, at yung impormasyon. Ito yung glossary. Makikita mo rito ang mga mahihirap na salita ng aklat at yung kahulugan nito. Nakaayos itong paalpabeto. Ito yung index o talatuntunan. Makikita mo rito ang talaan ng paksa at pahina nito. Salamat sa panonood. Paalam!